Ayan, dito na kami sa Arko ng Quezon Province. Ayan, ginagawa pa yung kalsada dito. Yung malapit sa ano, malapit na sa crossing ng Bitukang Manok. Ah, ginagawa yung kalsada. Dito na tayo sa crossing. Ayan yung pa-diversion. No? Ayan, pa-diversion yun guys. Dito naman pa akyat ng zigzag. Quezon Protected Landscape. Ayan natin guys, oh. Mga nakarating ka dito. Ayan. Quezon National Forest Park. Good morning. Pupunta kaming Bitukang Manok. Atimonan. Ayan, titest drive ko yung motor niya. Ayan o. Ayan, bagong bagong motor. Titest drive niya. Punta kaming Atimonan, Quezon. Dun sa Bitukang Manok. Ayan, bagong motor niya oh. Honda Click version two. Alright. Alright, samahan nyo kami guys. Ayan, i-test drive namin bagong motor. Honda Click version two. Sa kaming Atimonan, Quezon. Tandaan natin. San Pedro. O, Alabang Diretso. San Pedro, dito. Ayan, S M South Mall. Good morning, good morning, good morning. Ayan, S M South Mall. Papunta tayo ng Zigzag Road, Atimonan, Quezon. Ah, nasa one hundred fifty-two kilometers siya guys. Ah, time check, five thirty in the morning. Ayan, dito pa kami sa Las Piñas, sa Puti Road. Ayan, dito kami dadaan sa ano, Tanghari. Ayan dito.
Tapos Daang Reyna. Uh, sa labas namin San Pedro. Alright, dito na kami sa Daang Reyna. Ayan o. Ayan ang simbahan. Ayan, Cretani Palacio. Alright, dito na kami sa Victoria. Victoria, Muntinlupa. Ayan, ito ng Muntinlupa. Muntinlupa South. Ayan. Palabas na ng San Pedro, guys. Alright, San Pedro na. Alaska. Ayan na, Alaska. Alright, kakanan na tayo dito. Ayan yung South Road. Kung mahal mo, dalhin mo ko sa Sogo. Ayan, Sogo. Kanaol, Sogo. Ayan, kanan tayo dito, Service Road. Ah, Service Road. South Road. Ayan. National Highway. Ayan, Tangkalogo na, diretso lang hanggang Calamba. Di umulan. Gabi, di rin umulan. Ayos. Alright, Piña na kami. Nasa Piña na tayo, guys. Nasa Piña tayo. Time check. Alas sais ng umaga. Mga nakita na nakakalating oras na tayo. Simula sa Las Piñas. Ayan, medyo traffic na.
Dahan ng pagbagal. Pag dito na bandang sa Laguna, medyo mabagal na ito, marami na mga sasakyan. Ganito talaga pag uh, ang alis mo ay alanganin na oras. Busy ng kalsadahan natin pag ganitong oras na. Ating pasukan. S M Santa Rosa. Santa Rosa na tayo guys. Ay, let's go! Ah, puro tricycle, ah, puro motor na baga ito dito. Mas puro motor na lang oh. Kaya po uh, Cabuyao, Laguna. Time check. seven thirty-five umaga. Oh, may ginagawa dito banda sa Cabuyao guys. Ginagawa yung kalsada. Yan, isip Calamba. Yan, uh, turbina tayo. Tanghali na, matraffic na ngayon.
Yan pa expressway, pabalik na ng Manila. Ito naman pa Turbina. Turbina, Batangas. Traffic na dito guys sa Alaminos. Tanghali na kasi. Ayun na, pila-pila ng mga sasakyan. Ayan, dito na kami sa Arko ng Quezon Province. Ayan si Arko. Dito na kami sa Lucena. Dito tayo sa taas. Time check. eight thirty. Uh, let's go. Kulimlim dito sa Lucena guys. Oh, delikado, baka ulan to. Sana umulan.
Uy, Pagbilao na. Makulimlim dito sa Pagbilao. Kaya kailangan natin mapaghanap ng gasolinahan dahil delikado na yung ating ano, gas. Naghihingalo na ating gas. Kung nagbabadya ang ulan, madilim. Yan, Bicol, Atimonan, Pagbilao, keep right. Yan. Pagbilao. Time check, eight forty-five ng umaga. I love Pagbilao. Ay, bako-bako. Oy, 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 oy. Ay, dalampasigan. Kaya mo daan dito, oh. Alright. Oh, oy, oy, grabe. Hingalo natin gas. Pagbilao na tayo. Yung full tank ko galing Las Piñas hanggang dito sa Pagbilao, meron pa. Ah, ayos ang tipid yung ano natin, ah. Natipid. Mukhang maambo na. Uy. Gas muna tayo. Bago tayo akyat ng ano, suba. Tantaratan. Dito na tayo sa ano, sa Shell. Shell lang muna tayo pagas. Baka said na. Ah, meron pa konti. Full tank.
Unleaded po,
Unli- unleaded.
Ayan, kakain muna kami dito. Nabot ng gutom mga layas. Ayan o. Mga layas na ano. Hindi akalain nakarating kami dito sa ano, uh, Atimonan, Quezon. Almusal muna kami dahil five thirty kami umalis sa Las Piñas. Ayan, kain muna kami. Baka akala niya dyan lang tayo sa ano. Alright, ayan. Biyahe na uli. Tapos lang kumain. Lapit na kami sa Zigzag. Time check, ayan, quarter to ten na. Kaya pag dito kayo sa Pami Quezon ha. Bilis yung mga truck dito. Ayan, yung pakanan na yan, papuntang Bundok Peninsula yan guys. Kung ayaw yung matraffic sa Gumaca, kami doon sa ano, Bundok Peninsula. Diretso lang tayo. Sa pangalawang kanto, yun yung ano, crossing ng Old Zigzag. Ayan, ginagawa pa yung kalsada dito. Yung malapit sa ano, malapit na sa crossing ng Bituka Manok. Ah, ginagawa yung kalsada. Kanina nagbadyang ulan, eh, akala ko tutuloy-tuloy. Pero hindi naman. Ayun, kabilang side, oh, ginagawa yung kalsada. Ayan, two-way lang. Ayan, dito natin sa crossing. Ayan yung pa-diversion, oh. Ayan, pa-diversion yan guys. Dito naman pa market ng Zigzag. Ayan. Ayan, dito tayo sa Zigzag. Akyat na tayo. Alright, welcome. Yan. Quezon Protected Landscape. Angat na tayo guys. Akyat na tayo ng Zigzag Gold Imi. King, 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 king tayo.
Eto na siya guys. Pabalik ulit tayo. Pag ano mainit guys. Wala pa ganong mga sasakyan dumadaan. Ito na. Ayan na siya guys oh. Tok. Tigil. Okay na. Go. King King. Dumaan ulit na dito sa Bitukang Manok. Uh, Old Zigzag. Tambay muna tayo. Ito.
Karating din. Nasabi lang zigzag road. Pag inakyat mo doon, tukod.
Ha? Dami nga tumutuko dito eh. Pero yung lagalag, ah, wala. Ginawa lang lang to dito. Basic lang sa lagalag eh. Yung, yung nakaraang linggo, ni rat-rat lang yan hanggang doon sa ano. Mamaw na yun. Yan sa baba oh. Pangala, nakarating ka dito. Diba? Bumaba ko kanina. Yan yung hagdanan guys. Bumaba ko kanina. Galing sa taas. Yan. Yung Quezon National Forest Park. Diba? Ang gandang pagmasdan. Old Zigzag sa Atimonan, Quezon. Alright. Bye-bye sa lahat.